Narito na ang Drag Race Eve Season 6 at sa kauna-unahang pagkakataon, dalawang reyna na mailahing Pilipino ang pumapatay sa entablado. Kilalanin sina Saki Yew at Zahirah Zapanta, dalawang makapangyarihang reyna ng Filipina na handang ipakita sa mundo kung ano ang mayroon sila. Ngunit higit sa glam at kinang, ang mga reynang ito ay nagsasalita tungkol sa mga hamon na kinakaharap ng mga Asian drag performers sa industriya. Sa premiere episode, binuksan ni Saki at Zahirah ang tungkol sa mga pressure na dulot ng pagiging isang Asian drag queen. Ibinahagi ni Zahirah ang kanyang pagkadismaya tungkol sa patuloy na pagkakakamalang ibang mga reyna, lalo na sa Manchester kung saan malito siya ng mga tao para kay Saki. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga maling pagkakakilanlan. Ang dalawang reyna ay nag-usap tungkol sa kung paano ang mga Asian drag performers ay madalas na nakakahon sa mga partikular na tungkulin tulad ng pagiging isang pretty queen. Ngunit nilinaw ni Saki, narito sila upang sirain ang mga stereotypes. Sa kabila ng mga paghihirap, sina Zahirah at Saki ay yumakap sa kanilang pinagmulang Pilipina sa entablado ng mundo. Sa runway, ipinagmamalaki ni Zahirah ang kanyang kultura sa pamamagitan ng pagsusuot ng napakagandang puting Filipiniana na damit na kumakatawan sa kanyang pamana sa pinakaeleganteng paraan. Para kay Saki, dream come true ang pagkakaroon ni Zahirah sa kanyang tabi sa show. Ipinahayag ng mga reyna kung gaano kahalaga na magkaroon ng isang taong may parehong pamana, lalo na sa isang kompetisyon tulad niyang mga Filipino drag queen ay gumagawa ng mga wave sa drag race sa buong mundo. Mula kay Precious Paula Nicole at Captivating Katkat na nanalo ng titulo sa Pilipinas hanggang sa mga reyna tulad ng Manila Luzon at Jiggly Caliente sa prangkisa ng Ace. Pinatutunayan ng mga reyna ng Filipina ang kanilang star power sa buong mundo. Parehong ligtas sina Saki at Zahirah sa unang yugto at sumusulong sila upang pumatay sa isa pang araw. Ngunit sa kanilang matinding determinasyon at kakaibang tatak ng paghatak, nasasabik kaming makita kung ano ang susunod na dadalhin ng mga reyna na ito. Ano sa palagay mo ang paglalakbay ni Saki at Zahirah sa ngayon? Ano ang pakiramdam mo sa kanilang mga karanasan bilang mga reyna ng Filipina sa Vingi? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell na iyon para sa higit pang update sa RuPaul's Drag Race at lahat ng paborito mong reyna. Salamat sa panonood at tandaan, ang pagdrag ay para sa lahat.